Bago ang lahat, sa mga magtatanong po kung bakit tayo nakamask, dahilan po sa dahil namamaga ang ating panga dahil nagpa-opera po tayo ng ating wisdom tooth. Baka po kasi mabash tayo na pag lumabas tayo malaki ang ating panga ay sabihin ano nangyari sa mukha mo. So yun po. Anyway, pasensya na po, medyo hindi komportable ang pagsasalita natin ngayon. At ito nga po ang isang bagong balita. Isang kababayan po natin sa Saudi Arabia ang nag-share ng kanyang experience dahil di umano ay pinasok siya ng kanilang driver sa loob ng kwarto nito. Ito nga ay babala na rin sa lahat ng mga OFW, lalong-lalo na kung kayo ay nagtatrabaho sa loob ng bahay. At dahil nga sa nangyaring ito kay kabayan, ay trauma nga ang inabot nito at dahil nga rito ay gusto na nitong umuwi sa Pilipinas kahit nga hindi pa tapos ang kontrata nito sa kanyang mga amo. At para nga sa istorya at detalye na nangyari kay kabayan, panuorin natin ang video na to.
Guys, may kukwento ako sa inyo kung anong nangyari kagabi sa akin. Muntik na talaga akong mapahamak. Akala ko nandyan yung mga amo ko, pero wala pa ng tao. Ako lang pala mag-isa. Hindi ko nalock agad ang pintuan, tsaka sira yung susi ng aking pintuan. Biglang pumasok yung driver namin dito sa kwarto. Buti na lang nakapumiglas ako, nakatakbo ako sa loob ng bahay. Tinawagan ko agad si amo. Mamaya titingnan ng CCTV kung paano siya nakapasok. Sabi ko, hindi ako papayag pang hindi yan makaalis dito. Nakatutulog na ako, masakit ang ulo ko kagabi. Tapos nagsinungaling. Hindi ako papayag dahil uuwi na talaga ako pag ganito. Pumasok, sabi ko, anong gagawin niya dito sa loob ng kwarto ko? Kaya sabi ni amo kagabi, huwag kang lumabas dyan. Hanggang ngayon na trauma ako sa pagpasok kasi hindi ko talaga alam. Akala ko amo ko ang pumasok. Nakatutulog na ako, masakit ang ulo ko kagabi. Tapos nagsinungaling. Hindi daw siya pumasok, hindi daw siya nakapasok. Sabi ko kay amo, wallahi lazim rabbil kaaba. Pumasok talaga siya. Sabi ko, anong gagawin niya dito? Sabi ko sa kwarto ko. Buti na lang nakalabas ako. Kung hindi, ano mangyayari sa akin? Kaya sabi ko, uwi na talaga ako pag ganito. Kaya masasabi ko sa mga kababayan kong OFW, lagi niyong i-lock ang pintuan ninyo. Lalo na pag wala yung amo. Kasi muntik na talaga akong mapahamak kagabi. Hindi ito dahil sa content, kundi ito ay katotohanan. Buti na lang nakapumiglas ako, pumasok sa loob. Walang katao-tao. Ako lang dito sa loob ng bahay. Sabi ko, dalhin ako sa pulis para magbigay ng statement. Dahil sabi ko, hindi ako papayag. Hindi ako papayag. Sabi ko, bakit siya pumasok dito? Buti na lang nakalabas ako dito sa loob ng kwarto ko. Eh, kung hindi, anong mangyari sa akin? Lalo na malapit ng uwi ko ngayon.
Hindi talaga ako papayag. Sabi ni amo, naniniwala ako sa'yo. I-check mamaya yung CCTV. I-check nila. Sabi ko, hindi ako papayag pag walang aksyon dyan. Hindi talaga ako papayag. Mas gustuin kong umuwi dahil ayoko mapahamak dito. Pag hindi nila yan pinaalis or wala silang ginawa dyan, di ako papayag na dito pa magstay. Sa totoo lang. Dahil na-trauma talaga ako sa nangyari kagabi. Kinuha pa naman ang cellphone ko. Muntik nang basagin ng na. Hi guys, update ko nga pala sa inyo yung nangyari sa akin ngayon. Okay na ako, alhamdulillah, okay naman, alhamdulillah, ligtas ako, alhamdulillah. Pero sinabi ko na sa amo ko dahil na-trauma ako sa nangyari sa akin kagabi. So sinabi ko sa amo ko na uuwi na ako. Kahit hindi pa tapos ang kontrata. Sagot sa akin ni amo, ipabook niya ang ticket ko. Inshallah, soon as possible, sabi ko gusto ko nang makasama ang pamilya ko dahil ayoko mangyari na may masamang mangyari pa sa akin dito. Maraming maraming salamat guys sa mga nagmalasakit sa akin. Hi guys, sa mga nagtatanong, yung mga nagtatalo dyan sa comment section sa viral kong video na bakit daw kung si amo ang pumasok. Ang ibig kong pong sabihin, amo kong babae ang pumasok dahil isa lang po ang aming cabinet. Ito po ang aming cabinet at ito po ang cabinet ng aking amo sa kabila. Tapos, ito naman po ang aking cabinet na sa baba. So, dito sa kanya sa taas. So, maraming nagtatanong guys, nagtatalo dyan. Bakit daw? Dahil ang sabi ko, akala ko si amo ang pumasok. Hindi ibig sabihin kung si amo ay pumasok ay among lalaki. Wala po akong among lalaki dito, kundi is amo kong babae. Babae po ang mga kasama ko dito. Yung anak niya hindi ko po nakikita dahil hindi po ako nagpapakita. Dahil pag nandyan yung anak niya, umiiwas po ako. Yung anak niya din umiiwas din. Ganon kami dito. Kahit sa mga driver, kung may inutos sa akin ng amo, hindi po ako nagpapakita. At kung may iaabot, kamay lang po ang ilalabas. Tapos kukunin ang akrat dyan sa labas ng pintuan. Dahil hindi po talaga ako nagpapakita sa mga tao dito, lalo na pag lalaki. Halimbawa naman kung may papasok sa taas na mag-ayos ng mga aircon nila, ng mga CR nila, sasabihin sa akin ni amo, magtago ka dahil may amo. Dito sa Middle East o dito sa ibang bansa, bilang isang OFW, maranasan mo ang magtatago dahil bawal sa kanila ang magpakita ka sa mga lalaki. So yun lang guys muna ang aking update. Mamaya may update na naman ako sa inyo dahil ikinuwento sa akin ni amo about kay Maneo. So yun lang muna guys ngayon. Hi guys, sa lahat ng mga nagmamalasakit sa akin, maraming maraming salamat sa inyo. Ako ay ligtas sa kapahamakan, alhamdulillah, at walang nangyari sa akin masama sa tulong ng Allah.
At ang maniho nagsinungaling pa, nagwala-wala pa siya kay amo na wala daw siyang ginawa masama, na hindi daw siya pumasok dito dahil wala daw siyang susi. Pero ang proof of evidence ay ang CCTV, hindi makapagsinungaling. Nakita lahat dahil inikot niya ang buong bahay namin. Kung walang sasakyan ko lang makakita sa kanya. So nakita siya, palingalinga siya hanggang dito sa may pintuan namin. Malinaw sa CCTV na ginaganyan niya na yung pintuan namin para makapasok dito. Ako ay dito ay natutulog guys, nakatalukbong ako ng aking kumot. Buti na lang guys, nang gumanon siya ng pangalawa is nakatayo kaagad ako. At hinawakan niya ako ng dalawang kamay, buti na lang. Alhamdulillah guys, malakas pa rin ako at tinulungan pa rin ako ng Allah para makaligtas sa kapahamakan at ako ay nakatakbo pa palabas. Maraming maraming salamat nga pala guys sa mga nagmamalasakit sa akin, lalong-lalo na sa aking pamilya, sa mahal kong asawa, sa mahal kong anak na nagmamalasakit na pauwiin na daw ako. Inshallah, nag-usap na kami ni Amo na yun, papauwiin, uwi ako, sabi ko kay Amo. Sabi niya, ligtas na tayo, sabi ni Amo, dahil nakulong na yung taga-maniho at saka siya pauwiin sa kanilang lugar. So yun lang guys, maraming salamat. Update ko muna about sa driver namin. Ang kwento sa akin ni Amo kagabi, hiningi ko sa kanya yung CCTV para maipakita ko sa inyo, ay bawal. Private po yun. Pulis lang po ang makakaalam nun. Hindi po pwede kasi takot si Amo na i-upload ko. Dahil alam niya ako ay isang vlogger or content creator. So alam niya, so bawal na bawal po yun i-publish sa public. Bawal po yun. So sabi pa ni Amo sa akin, nang pumunta siya sa doon kasi hindi na ako natutulog dito sa aking kwarto. So ang sabi niya sa akin, ipapakulong muna. Tapos doon na siya sa kulungan, saka siya pauwiin na hindi na siya makakabalik dito ever. Kahit kailan di na siya makakabalik dito sa Saudi Arabia. Yun ang pinag-usapan nila dito.
At sa mga kababayan naman nating OFW, ugaliin po nating mag-lock ng ating mga kwarto. At kung sakaling napapansin natin na medyo may sira na yung lock ng ating mga kwarto, ay i-inform natin ang ating mga amo para maayos ito, para hindi na po tayo umabot sa ganitong sitwasyon. Alam nyo naman, lalong-lalo na sa mga bansang Middle East na napakadalas magkaroon ng mga ganitong pangyayari. Hindi lamang sa mga nasa loob ng bahay, pati na rin po yung mga OFW na nagtatrabaho sa labas, yung mga nakikishare sa mga flat or nakatira sa mga partition. Ugaliin din po nating mag-lock ng mga kwarto natin para lagi tayong safe sa mga posibleng mangyari sa atin kapag nasa loob tayo ng ating mga kwarto. Dahil nga kahit alam natin na kilala natin ang mga kasama natin sa bahay, ay mas maigi pa rin ang nag-iingat tayo. At kung nagustuhan mo nga ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.